Sa Pilipinas ngayon, dalawa lang. Tuta ka ni Tambi o kalaban ka ni Tambi. Okay? Tingnan natin ano to si Claire Castro or si Bongbong Marcos bilang tagapagsalita ni Bongbong Marcos, ano ba tong Malacanang? Tuta ni Tambi o kalaban ni Tambi?
Pinalagan ng Malacanang ang naging pahayag ni Senator Francis Escudero na sumusunod sa script si dating House Speaker Martin Romualdez. Kaugnay ito sa mga naging pagdinig ng Kamara sa flood control scandal.
Hindi po kasi nadadaan sa magandang talumpati, hindi nadadaan sa pagtuturo ang uh, pagpapanagot sa mga nasabing umabuso ng pondo, kundi sa pamamagitan ng sapat na ebidensya.
Ayun! <laughs> Ang linis, no? Ang linis ni Bongbong. Ang linis ni Claire. O, hindi raw nadadaan sa talumpati. <laughs> Tama. I-apply mo yan kay Bongbong. Hindi nadadaan sa magandang talumpati kung hindi sa ebidensya. <laughs> Sabi mo rin niya kay Bongbong. Di ba? Oh, yung flood control, si puro kay talumpati. Anong nangyari? Ikaw, puro ka rin talumpati. Pinagbibintangan mo si V P Sara. Asan ang ebidensya? Ipakita mo. Fake news peddler ka eh, Claire. Ikaw ang number one fake news peddler. Hmm. Mag-vlogger ka na. Kita ko kanina vlog mo eh. Puro fake news. Mag-vlog ka na lang.
Dagdag ni Undersecretary Claire Castro, lahat ng mga naituturo na pangalan sa mga investigasyon should be presumed innocent until proven guilty. At
Ayun. <laughs> Lagi nating sinisigaw yun, di ba? Oh, anong ginawa nyo kay Teves? Innocent proven guilty. Anong ginawa? Anong sinisigaw natin kay Pastor Quiboloy? Ano? Uh, innocent until proven guilty. An accused should be an accused should be considered innocent until proven guilty. Yan ang sinasabi natin. Kay V P Sara, yan ang sinasabi natin. An accused is considered innocent until proven guilty. Pero pinagbintangan nyo. Kung ano-anong bintang ginawa nyo, ganyan din kay P R R D. Binintangan nyo si Pastor, si P R R D, si V P Sara. Kung anong mga pinagsasabi nyo. Tapos ngayon, pagdating kay Tambi, sasabihin mo, an, an accused is considered innocent until proven guilty? Puwe! Masyado ka namang halata. Timpayaman ka, no? Gusto mong maambagan ng isang maleta siguro. Grabe ang pera. Ang dami pera naman ako rito. Asan na ba yung wallet ko? Ano ba laman ng wallet ko? Pera-pera na nangyayari sa Pilipinas. Oh, ang dami kong pera. Mm. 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 <laughs> Mga pera-pera, animal. Hindi, ah, ah, hindi kita pinagbibintangan na mukha kang pera kahit halata, ay kahit hindi halata. Ah. Pero gusto mo maambunan ng ano? Ha? Gusto mo maambunan ng maleta?
Sumisipsip. Sipsip kay Tambi. <laughs> Hindi ako magugulat kasi ah, ah, alam mo ba yung S A L N nila? Ha? From three years, tumaas. one hundred percent, sixty percent. Ibig sabihin, pambihira. Hindi, hindi pala six hundred, six hundred percent. Tumaas ng six times to ten times sa loob ng three years. Ay, gusto tumaas ng S A L N. <laughs> May maleta ba tayo dyan? Maliit yung maleta ko eh. Gusto mo ng maleta, bibigyan na lang kitang maleta. May lamang ano, tapwe. Oh. <laughs> Halatang halata. Ay, naku. Pag sa Duterte, kung makabintang kay Tambi, an accused is considered. Halatang halata to si ano.
At susundin kung ano ang ituturo ng ebidensya. Paglilinaw din ng palasyo, hindi nito ipinagtatanggol ang dating House Speaker. Sa pahayag din kanina ni V P Sara, matagal
Hindi raw pinagtatanggol ang speaker. Ano yung ginagawa ninyo? Ay, hindi. Bumibili, sabi nga ni Kiko, bumibili ng oras para makatakas silang dalawang magtsuhin. Si Tambi at saka si Sandro. Sila ba ang tatakas o maitakas yung pera? Offshore. <laughs>
na raw siyang may agam-agam sa pagkakapili kay Romualdez bilang House Speaker, pero isinawalang bahala ito ng Pangulo. Mas tumindi raw ito matapos ang Delaware Court ruling kung saan nabanggit si Romualdez sa bribery scandal. Buwelta ng palasyo,
At yung binabanggit niya pong Delaware decision, decision sa Delaware Court, muli, nakita po natin to pero wala rin pong mention na si Speaker Romualdez or si uh, Representative Romualdez ay guilty. So,
Ayan. So, ayan ang sasabi niya. An accused is considered.
siya po mismo, ang Vice Presidente ay name-mention din sa mga di umano maanomalya na transaksyon.
Hmm.
Dapat po ba natin siyang husgahan? Katulad ng ginagawa niya ngayon sa ibang mga mambabatas.
Hindi ba hinusgahan nyo na? Pambihira ka naman, Claire. Eh. Ilang beses nyo nang hinusgahan ng Duterte. Hindi nyo nga pinadaan sa due process si P R R D rito at binitbit nyo ron. Di ba? Yan ang problema sa inyo. You are hypocrites. You are double standards. Yung accused, yung due process na sinasabi nyo, ayaw nyo sa Duterte. Pagdating kay Tambi, may due process. An accused is considered innocent until proven. Yan yung sinisigaw namin dati pa. Tanga ka ba? <laughs> Pambira. Pera nga naman ang nagagawa sa taong bayan, no? Kaya walang asenso tong per, ano, Pilipinas. Walang asenso to. So, ang pera so, so powerful. Dati pa naming sinisigaw yan, yung sinabi ni V P Sara. Una, problemado na. Problematic yung gagawin mong pinsan mo as speaker. Pangalawa, nung unang, unang buga pa lang, ang dami ng uma-, anomalyang lumalabas kay Tambi, nababalitaan namin yun. Sinasabi na namin, magkakagulo. Dahil garapalan. It took us three months to discover it. Bongbong Marcos took him three years to discover it. Saan niya dinadala confidential funds sa Intel funds? O sadyang bobo si Marcos or kasabwat. Yan yung sinasabi ko. Walang gitna. Bobo lang talaga si Bong Marcos. O kasabwat siya dyan. Walang lusot yan. Yun lang. In any case, dapat siya mag-resign. Kasi kung bobo siya talaga, nang dahil sa kanya, nagsasuffer ang Pilipinas. All the more, kung kasabwat siya, dapat lumayas siya. Pinipeste niya ang Pilipinas eh. Mo.